Bago nating simulan ang karugtong ng ating kwento, shoutout muna sa mga nag-like at comment. Maraming salamat. Huwag nyo din pong kalimutan mag-like, comment at share sa mga susunod pa nating upload na videos. Malaking tulong po sa aming mga content creator ang pag-like at share para sipagan kaming gumawa at mag-upload ng mga videos. Sa karugtong ng ating kwento, nalipat ang eksena kung saan ang ating bida ay nakatayo sa itaas ng bundok. Kung saan pinagmamasdan niya ang kanyang kidlat na dumadagundong sa kalangitan. Inihahanda niya ito upang umatake sa mga halimaw na kadiliman. Sa mga oras ding iyon ay napapatingala ang mga halimaw sa naririnig nilang malakas na kulog at kidlat na nagmumula sa kalangitan. Itinaas ng ating bida ang kanyang espada na naglalabas ng kulay berdeng enerhiya, at humahalo dito ang kapangyarihan ng Divine King Hammer. Sa ginawa niyang ito ay bumagsak ang maraming malalakas na kidlat na nagmumula sa langit at tumama sa mga halimaw na kadiliman. Nagkaroon dito ng malakas na pagsabog sa gitna ng kagubatan. Pagkatapos noon ay halos mapaluhod ang ating bida at pinagpapawisan dahil sa lakas ng kapangyarihan na kanyang ginamit. Sa mga oras din yun ay lumabas ang notification na nagsasabing napatay niya ang labing dalawang kadiliman na may antas dalawampu. Nakatanggap siya ng puntos na anim na po. Ang kanyang kasalukuyang puntos na natalong mga kadiliman na may antas dalawampu, ay nasa siyamnapu't walo. Na may katumbas na apat na raan at siyamnapu na puntos. Meron pa siyang natitirang oras na apatnapu't walong minuto. Sinasabi ng ating bida na nagawa niyang malinis ang ikatlong alon ng mga halimaw. Nakatalo ng tatlumput dalawa sa tamang oras gamit ang Thunderbolt, na may limitasyon. Ngunit pagkatapos ma-activate ito ng tatlong beses sa maikling panahon at paggamit ng kapangyarihan ng batas, ay hindi niya na mapanatili ang kanyang enerhiya ng maayos. Kailangan niya na bumawi ng enerhiya. Gumamit siya ng low-grade energy recovery potion. Agad niya itong ininom upang mapanumbalik ang kanyang enerhiya. Pagkatapos niyang inumin ito, habang siya ay nagpapalakas, kailangan niyang maghintay para sa dagdag na mga kadiliman na lalabas. Kaya para sa kanya ito ay medyo madali. Ang batang S-rank na adventurer ng Adventurer Union ay may record na tatlong daang napatay na halimaw sa apatnapung minuto para sa isang libo't limandaan na puntos. Magagawa niyang masira ang record nito habang siya ay narito. Lumipas ang labing limampung minuto pagkatapos magsimula, sa isang portal ay may lumalabas. Ang lumabas dito ay si Reyes, isa sa kanyang kasamahan sa Adventurer Union na may antas tatlumpu't anim na C-rank. Mandirigma na may combat power na labing-anim na libo't limandaan.
Ang pinili nitong kahirapan ay ang normal mode, na mayroong kasalukuyang resulta na limandaan at animnapu na halimaw. At may puntos na limandaan at animnapu. Nagawa niya itong kumpletuhin sa limampung minuto. Habang inaalala niya ang kanyang ginawa sa loob ng normal mode. Natutuwa siya na tumagal siya ng limampung minuto at nakatalo ng limandaan na halimaw. Sa tingin niya maganda ang kanyang nagawa. Iniisip niya pa. Sa unang tatlumpung minuto ay ginamit niya ang kanyang warrior stamina para tumalo ng labing dalawang halimaw kada minuto. Pagkatapos nun, kahit na bumaba ang enerhiya niya, ay nagawa niyang makatalo ng hindi bababa sa sampu kada minuto. Sa tingin niya sa kanyang resulta, ay magagawa niyang makapwesto sa top five. Kung siya ay manalo, ay makakatanggap siya ng magandang pakikitungo sa Adventurer Union. Baka makakuha pa ng direktang patnubay mula sa isang S-rank na adventurer. Nakangisi pa siya habang iniisip niya ito. Napalingon-lingon siya na parang may hinahanap habang sinasabi niya na si Tsukashiro Tsuyoshi at si Sherry ay marahil ay lumabas na ngayon. Nasaan kaya sila? Nagtaka siya at nagtatanong kung bakit wala ni isang tao sa paligid niya. Agad naman siyang napalingon sa direksyon kung saan may malaking monitor. At doon niya natagpuan ang mga tao na nagkukumpulan at nag-uusap-usap. Lumapit siya dito na may labis na pagtataka kung bakit ang lahat ay nagsama-sama sa harap ng monitor kung saan makikita ang mga resulta. Bigla niyang napansin dito ang kasamahan nila na si Sherry. Kaya agad niya na itong nilapitan, habang nakangiti siya tinatanong niya ito kung kumusta ang kanyang nagawa. Nagsalita ito na nagawa niya ay tatlumpung minuto at tatlundaan at walumpu't anim na puntos. Pinuri naman ito ni Reyes. Kahanga-hanga daw ang kanyang ginawa bilang isang battle priest. Sa tingin niya ay makakapasa ito, kaya huwag na daw itong mag-alala. Ipinagmayabang naman niya na nakakuha siya ng limandaang puntos sa limampung minuto. At tinanong niya kung kumusta naman ang nagawa ni Tsukashiro Tsuyoshi. Habang may pag-aalala sa mukha si Sherry na nakatingin sa monitor. Sumagot siya na ang batang iyon ay pinili ay ang dark mode. Galit naman napatanong si Reyes kung bakit. Tanga raw ito. Pinagsabihan na nga ito na huwag nitong gawin. Dahil pag ito ay na-disqualify ang kanilang grupo ay mayroon na lang matitirang dalawang tao kung saan magbibigay ng sakit ng ulo sa mga susunod na laban. Tinatanong niya pa kung nasa na ito at kung na-disqualify na ito. Sagot ni Sherry na nasa kalagitnaan pa ito ng kanyang pagsubok. Inis naman na nagtatanong si Reyes kung ano ang sinasabi nito na nasa kalagitnaan pa lang ito. Hindi na nagsalita si Sherry at itinuro na lang niya ang monitor sa harap nila, na agad naman niyang tinignan. Gulat siyang hindi makapaniwala na nakikita niya sa monitor na nasa top one ang ating bida.
Pinapakita dito ang impormasyon ng ating bida na si Tsukishiro Tsuyoshi, isang D-rank na adventurer na pumili ng kahirapan na dark mode, na may kasalukuyang limandaan at walumpu't walong kadiliman na natalo. At dalawang libo siyam na raan at apatnapu na puntos. Nagpapatuloy sa limampu't tatlong minutong lumipas. Nanlamig naman si Reyes sa gulat sa kanyang nakikita, halos pinagpapawisan pa. Hindi siya makapaniwala na natalo nito ay limandaan at walumpu't walong kadiliman at dalawang libo siyam na raan at apatnapu na puntos. At nasa unang pwesto. Ito ay imposible. Pinapaliwanag pa ni Sherry na ang lahat ay nagtipon dito. Dahil si Tsukishiro Tsuyoshi ay nagawang sirain ang record ng pinakabatang S-rank na adventurer. Ang lahat ay nagugulat, dahil sa kanilang nakikita na nagawa nitong masira ang record. Sinasabi pa ni Reyes, ang apatnapu't limang minuto at tatlong daan na kadiliman, isang libo't limandaan na puntos ng maalamat na record na hinahangaan ng mga batang adventurer ay ngayon ay nasira lang ng isang may antas dalawampu na isang kapalitan na D-rank na adventurer. Sinasabi pa ni Cherry na meron na lang pitong minutong natitira. Ang lahat ng naririto ay naghihintay para makita kung hanggang saan ang halimaw na si Tsukishiro Tsuyoshi kakayanin ito. Pinakita sa monitor na patuloy pa rin ang ating bida sa kanyang pagsubok. Pagkalipas ng pitong minuto, nagliwanag ang portal at lumabas dito ang ating bida. Halatang pagod na pagod at may mga galos sa kanyang pisngi. Kaya naman lahat ay hindi makapaniwala sa kanilang nakikita na halos hindi sila makapagsalita. Habang si Reyes naman ay natutuwa na makita ito. Agad siyang lumapit dito at hinawakan sa balikat ang ating bida. Nahihiya namang nagtanong si Sherry sa kanya kung alam ba nito ang kanyang resulta. Sagot ng ating bida ay syempre, alam niya. Biglang humawak ulit si Riz sa balikat ng ating bida at sinabihan siya na isang bastard. Hindi niya alam kung paano niya nagawa ito, ngunit nagawa niyang sirain ang pinakamataas na record at naabot ang hindi kapanipaniwalang score. Sinasabi pa sa notification na ang kalahok na si Tsukishiro Tsuyoshi nakasapi ng Adventurer Reunion na may antas dalawampu. Isang D-rank adventurer na pumili ng kahirapan na dark mode. May kasalukuyang resulta na anim na raan at apatnapu't walong kadiliman na natalo at may puntos na tatlong libo dalawandaan at apatnapu. Nagawang makumpleto sa animnapung minuto. Sa sobrang tuwa ni Reyes halos niyuyugyug niya na ang ating bida. Sinasabi niya na sobrang kahanga-hanga ang nagawa nitong puntos na tatlong libo dalawandaan at apatnapu.
Sinasabi ni Sherry na ang record na ito ay maaaring hindi masisira ng kahit sino man. Mayabang naman na sinabi ng ating bida kung meron pa siyang oras, mas mataas pa dito ang kanyang magagawa. Sinabi ng tagapagpahayag na ang basic trial ay tapos na. pitumpu't lima ang disqualify at apatnapu't lima ang natitira. Ang tournament na ito ang mayroong pinakamataas na record na nagawa ni Tsukishiro Tsuyoshi mula sa Adventurer Union. Sa isang dark mode nagawa nitong tumalo ng anim na raan at apatnapu't walo na halimaw na may total na tatlong libo dalawang daan at apatnapu na puntos at isang bagong record. Tahimik na nagmasid ang ating bida sa gitna ng mga kalahok habang ang mga ito ay nakatingin sa kanya na may pagdududa at hindi magandang tingin. Kaya naman nag-alalang nagsabi si Sherry na siya ang ipinagmamalaki ng Adventurer Union ngunit kailangan niyang mag-ingat dahil siya ngayon ay naging pinakadakilang kaaway ng lahat. Tumalikod na ang ating bida at naglakad pa palayo habang sinasabi niya na inaasahan niya na ito. Ngunit kaya niya ang kanyang sarili. Mahinang nagtanong si Reyes kay Sherry kung ito ba ay isang sekretong trump card na pinadala ng Adventurer Union. Sumagot siya na hindi niya alam, ngunit para sa kanya ito ay kahanga-hanga at hindi niya pa narinig ang pangalan nito dati. Bigla namang nagulat ang lahat ng kalahok nang tumunog ang kanilang mga bracelet. Lumitaw dito ang mensahe para sa pangalawang kaganapan. Ito ay labanan ng pakikipagtulungan ng partido. Ang lahat ng kalahok ay dapat pumasok sa mga itinalagang kuweba kasama ng kani-kanilang partido. Kapag isa na lang ang natira sa miyembro, ang isang taong ito ay kailangang bumuo ng partido at kumpletuhin ang quest. Ang partidong mabigo na makumpleto ang quest ay madidisqualify. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.